Hi guys! Oh, utusan ko na aking chikiting. Bumili ng pansit canton na maanghang kasi naubos na. May naghahanap. So siyang utusan ko. Pansit canton na maanghang. Hindi lang siya maasahan guys magbantay, kundi maasahan mo na rin bumili. <laughs> Si Jet nagbabantay ng bata sa bahay. Nandun sa bahay. So siya ang utusan ko bumili ng pansit canton. Ano yung hinahanap nila? Pansit canton na maanghang?
Yes.
Ribs? Ano yung sweet?
Sweet chili, yung orange.
Okay, magbili ka doon. So, utusan ko siya guys, bumili ng sweet chili kasi yun ang hinahanap ng customer namin, kumbaga. Sweet chili at saka, ano pa? Ano yun? Isapit mo yun na kinalaglag. Okay, sige, bumili ka na doon.
Bye!
Ayan guys.
Ah, kanina tawag kita
Andito ako, nagbabantay.
Dali. Ala! Sige, putput sa ulo, baru-baru ah. Ala!
So, yun ang utusan ko.
Eh? Bandyan?
Hello, ate.
Hindi, hindi tawag ko wala rin.
Oh.
Saan kayo nagpa?
Alin, umalis ako.
Tama kayo.
May nilakad lang ako saglit.
Naglakad ka sa G.
Oo.
O yung basahan, baka darating na bukas ha.
O sige, bilhan mo ako. O, o sige.
one hundred yun.
Ano, magbigay na ako? O magbigay na ako.
Bukas na.
Eh, hindi, magbigay na ako kaya baka dumating.
Ha?
Bibigyan na kita one hundred piso.
Hindi bukas. Kay bukas. Baka bukas na.
Ah, okay, sige. Hello, guys! <laughs> Andito tayo. Magbabantay.
Bakit nag-vlog ka rin?
<laughs> Mag-vlog-vlog tayo kaya wala naman tayo may upload. <laughs> Kaya ano na natin ito, pang presyohan na natin yung mga ano, dilata. Para di tayo magkanda. Ano, saan yung cellphone? Yung iPhone. Ay, <laughs> nakahanap ako ng cellphone kong iPhone. Eh, andyan pala. Naka, nagre-record. Pasaway. Pasaway, guys.